Ang kumain ka, J L, masaya na ako.
Oh.
Ginto, dahil.
Pero di makapag-ere yung bakit. Buhok ko.
Bakit? Bawal ba?
Malamig. Putang ano, tubig ko nga sa bahay.
Oh, pero ano kasi at uubuhin mo anak mo.
Papadede.
Mm. Ito, masarap.
Ah.
Ah, palaman mo, Day.
Siyempre, kalbo.
Hati tayo, Day.
Dalawa pa naman ko dahil. Di ba may strawberry pa doon?
Hmm.
Bumili ako ng ano. Ng
Sarap daw.
Ba?
Ha?
Kaya ko.
May hinay.
Ano yung baong ko pipino.
Ano ba mo?
Pipino.
Hmm, ba?
Maaga pa eh. Kumain na si J L eh. Gutom na yan eh.
Nakaramdam ng gutom.
Hindi ko talaga alam pero pagka hindi ako makakain.
Kumain naman ako. Gutom na talaga ako. Bakit amin na ito? Ha? Hmm.
Oo.
Ito, baby.
Nang libo lang ako yun.
Kahit ang takot ko lang.
Umuulan na tapos nag-aarte, nagpapula pa kayo.
Init. Kanina nga, kaliligo ko lang, init-init.
Kaya nga. Sabi dito,
Ang lakas-lakas na ng ulan nila.
Ano bang bagyo mayroon?
Ulian.
Ha?
Ulian.
pero nasa probinsya siya.
Bagyong chismosa.
Parang ano lang atin dito yung
Kasi umpisa na naman ni Jillian. <laughs>